Tubig! Yan ang sigaw ng mga taga Malolos, Bulacan at maging ng mga taga Baguio. Dahil kasi sa tag-init, apektado na raw pati ang kanilang water supply. Trish Roque, ikwento mo.
2 linggo nang walang pumapatak na tubig mula sa gripo ng mga residente ng Barangay San Pablo, Malolos, Bulacan. Ang poso tuloy sa bahay ni Mang Odi, parang sineng pinipilahan ang kanyang mga kapitbahay. Ang ilan nakikilaban na rin. Di naman kayo papabayad.
Hindi, tulong na namin sa kanila yun.
Maglalaba ako doon, tapos dito ako nagbabanlaw. Nakikibanlaw ako kasi wala nga talagang tubig eh.
Swerteng may sariling balon sa kanilang bakuran si Aling Lisa para mapagkunan ng tubig.
Pag may tulo, pag wala, dito kami. Ang suporta namin tubig na eh.
Bukod sa Barangay San Pablo, wala ring tubig sa Barangay Bagna, Panasahan at Atlag. Paliwanag ng Malolos City Water District, dahil sa tag-init, bumaba ang level ng groundwater, dahilan para maapektuhan ang supply.
With the advent of the summer season, natural occurrences siyang bumababa ang level ng underground water.
Bilang remedyo, nagpadagdag na raw sila ng tubo para mahigop pataas ang tubig at bumalik sa normal ang supply sa Malolos. Pero maging sa summer capital ng bansa, ganito rin ang problema. Ang ilang residente nga, nagpapadeliver ng purified drinking water hindi para inumin, kundi para ipampaligot ipanghugas.
Hindi mo gastos yan. Isang hugas ng pinggan eh, isang galon yung aming, <laughs> isang galon ang nauubos namin. Pag ikaw ay dumumi, di isang galon na naman.
Bukod sa tuyo na ang Santo Tomas Water Basin na isa sa pinagkukunan ng supply ng tubig sa Baguio, dagdag din sa problema ang sobrang dami ng tao sa lungsod. Sa ngayon, tanging malakas at sunod-sunod na ulan ang nakikitang sagot sa uhaw na water basin at mga deep well sa Baguio. Kaya ang payo sa mga taga roon ngayong kapos sila sa tubig, magtipid na lang muna. Trish Roque, News 5.